So, hello everyone. Ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung paano yung tricks o paano para mas mamadali ang inyong paglalaro ng earning apps na FRUIT BOOM. So, bago ko ipapakita, ipapakita ko muna sa inyo kung paano gamitin ang apps na ito. So, umpisahan na natin. So, una, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-withdraw sa coins. Pindutin mo lang ang iyong coins at may lalabas dyan kung saan mo pwede i-withdraw. GCash, Lazada, at iba pa. So, kung GCash yung pipiliin mo is kailangan mo muna yung i-bind yung GCash mo. Kailangan mo muna ilalagay doon yung number ng GCash mo at para makakapag-withdraw ka. Bago ka makaka-withdraw ay kailangan mo munang maka-earn ng 25 pesos. Kasi yan yung minimum sa pag-withdraw through GCash. So, kailangan mo muna ng 25 pesos or 25,000 kasi yung 1,000 is equivalent for 1 peso. So, pag meron kang 10,000 is meron kang 10 pesos. Kaya kailangan mo muna makaka-earn ng 25 pesos. And dito naman sa tinatawag nilang pera or tatawagin na lang natin na green money ay kailangan mo din i-bind yung GCash mo dito or kahit anong account na pwede mo i-gamitin para mag-withdraw. So, dito ay kapag nakuha mo na yung minimum na hinihingi nila, halimbawa itong 500, 1,000, and 2,800, pwede mo na siyang withdrawin. Mabilis lang naman itong kunin. Mabilis na naman itong ipunin. Basta gagawin mo lang yung mga daily task kasi madali lang naman yun. At isa pa sa nagustuhan ko dito sa laro na ito, kagaya nito, yung sa daily task niya, ito, maglaro ng 10 beses. So kanina naglaro ako ng 11 na beses, kaya may naiwan pa kong isa. So makukuha ko yan bukas. Mag-a-add yan sa daily task ko. And halimbawa naman itong isa, pagsamahin ang 300 prutas. So meron ako dito 1,480. Eh yung hinihingi lang naman sa isang araw is 300. So yung naiwan na sobra, mag-a-add yun bukas. Diba? Sobrang dali lang. Kahit maglaro ka lang ng maglaro.
And dito naman ay meron ka ditong makukuhang reward kapag naglaro ka at umabot sa mga points na kinhingi nila. Meron ka dyan makukuhang pera. At yan, kapag naglaro ka, meron ka dyang makukuhang star. At kailangan mong makaabot ng 50,000 para makakuha ng lucky draw. Mag-draw ka lang. Kaya niyan kulang. So, kailangan ko muna maglaro. Dito naman, meron ditong rules. Pagsamahin ang mga prutas upang kumita ng coins. Ang mga coins na nakuha ngayon ay maaaring makuha bukas. Ang mga coins na hindi nakuha ay automatikong maiipon. Magagamit ang coins para sa lucky draw. Yan. Yung coins ay para lang yan sa lucky draw. Madali lang naman yan kunin eh. Kaya huwag kayong mag-aalala. Tsaka dito naman sa puso, panoodin mo lang yan. Pindutin mo lang yan, meron dyang lalabas na yung spin spin. Mga 1 minute lang naman yun. And bibigyan ka niya ng 5 puso. And kapag naipon mo na yun, meron kang gantimpala. Meron kang perang makukuha yan, ganyan. Madali lang yan. Dito naman sa invite, yan, kapag may na-invite ka, may makukuha ka ng gantimpala. Pero parang hindi naman kailangan yan eh. Basta maglaro ka lang. So, ito na yung tricks ko. Pindutin mo lang yan at meron dyang ads na lalabas. Pero mabilis lang naman. Ayan. Yung tricks ko ay dyan ko pinipindot sa kilid para mas madali. Kasi hindi naman yun kailangan na parang wala lang naman yan. Yung points, yung perang star na yan. Diba, sobrang dami na. Kahit na sa kilid ko lang na pinipindot, hindi ko na yung minamano-mano na iniisa-isa. Ayan, ganyan lang. Pwede naman yun sa center, ilagay mo. Diyan ka magpindot sa center. Pero sa akin, mas prefer ko na sa kilid. <laughs> Ayan, meron diyang bonus. Pwede mo naman yan kunin, pero ads yan. Depende yan sa'yo kung gusto mo. Ayan. Yan, madami ka namang perang makukuha dyan eh. Yan. Para mas madali lang kapag sa kilid mo pinapalabas yung mga fruits yan. Ganun yung tricks ko para hindi na ako mahirapan. Pwede kayo dito gamit ng automatic na yung pinipindot lang. Ayan, out na. Diba? Exit. Ganyan lang. Tapos na.
Yan lang yung tricks ko. Sana may natutunan kayo. Salamat!